Wala, nasaan? Ha? Gagi.
So, yun ang mangyayari mga tol. Magagawa uli si ma'am ng bago. Tapos, mahatid natin doon. Yung gagawin niyang bago, babayaran ko yun, 200 pesos daw. So, yun.
Hello, ma'am. Ma'am, bali i-confirm ko lang po yung ipapadala ko kung ano pong item. Bouquet, ma'am. Sa mismong school po ba na ma'am ng Maunong ng elementary? Josephine Store. Sige, sige ma'am. Papunta na po ako, ma'am. Thank you. Okay ma'am. Sige po. Thank you po.
Picturean ko lang, boss. Picturean ko lang, boss.
Sige, sige. Nahawakan ko na.
Hindi, yung dito sa ibabaw para mabilang yung pati.
Andito.
<laughs> Okay na, boss.
Okay na. Thank you. Alright.
Ay, hindi ko lang pala yung payment nito.
Sige, sige. Right. So, na-pick up na natin yung unang booking natin papuntang Malvar. So, meron pa tayong second booking papuntang Tanauan. Vape yung first pick up natin, tapos yung second pick up natin is bouquet. So, papunta na ngayon tayo doon para i-pick up. Nakakainis eh. Dalawang beses ako nabangga sa likod. Isang motor tapos isang bike sidecar. UP tuloy yung plate number natin. So, proceed tayo mga tol dun sa second pickup natin for today. Let's go! Ay, okay. So, ang pipick upin natin dito kay madam mga tol ay flower bouquet. Oops, tapon. Yes po ata ma'am. Sige ma'am. Okay, ito yung bayad sa atin. Thank you po.
So papunta na tayo ngayon sa Batangas. Unahin natin yung Tanauan, then sunod natin yung Malvar. Hopefully makakuha tayo ng pauwi doon, pabalik ng Calamba para okay din. So mabilis lang naman ang biyahe papunta ron. Wala naman traffic kapag ganitong oras. Wag lang talagang awasan ng trabaho at ng school, di naman traffic doon. Alright, let's go! Sakto guys, nagtanong tayo kay ma'am kung eto na ba yung pangalawang gate ng Doña Josefa. Ito naman daw, sabi ni ma'am kung ano daw pangalan ng pagdadalahan, baka sakaling kilala niya. Nung sinabi ko, anak pa pala niya. <laughs> Ang kulit eh, no?
Hindi magpapark lang.
Ma'am, ano po?
Hindi magpapark lang ako din eh.
Ah, sige po.
Eh,
Ayan pa, ma'am. Okay po. Thank you po. Ito pala yung bulaklak. Wala na saan? Huh? Gagi. Ay. Ay, bubo. Ma'am, babalik po ako, ma'am. Ah, naiwan ko po sa gasolinahan. Sige po. Gago, naiwan ko sa gasolinahan. Gasolinahan ba? Hatid ko muna tong vape. Baka yung vape kulang rin eh. Di tayo dyan. Ang lalim naman ng Lalamove bag para liparin yung bulaklak na yun. Posible. Sana yung vape kumpleto. Okay lang yun eh. Okay lang mawala yun. Abono na lang ako doon. Pag nagkataon. Patrip.
Okay, katabi mo. Okay, thank you. Anong block niya, bossing niyan, sir?
Block 4 po. Block 4 lot 2.
Block 4 lahat to. Hoy.
Saan to, sir?
Block 4 lahat to. Yan yung kantong-kanto na yun.
Teka lang po.
Sa kaliwang bahay.
Uy, magpakuha ka. Kompleto po ba, ma'am?
Sige, wait. Bilangin ko. 2, 4, 6, 8, 10, 15, tas
Sakto po. Ay, thanks God. Nalaglagan kasi ako ng item, ma'am eh. Bouquet.
nasaan na?
<laughs> Hanapin ko pa. Sana makita ko pa. Opo, bago ako pumunta sa'yo.
Ano na? Wait lang. Kaya na lang 300.
100 Gcash ko yung 100, okay lang po.
200 lang yan.
Opo.
Okay, cash mo na lang.
Anong number mo, ma'am?
Yun din.
Yun din po. Sige, ma'am, send ko na lang po doon.
Thank you.
Thank you po. Alright, so hanapin na natin yung nalaglag na item. Wala dito eh. Oh. Bad trip, man. Okay guys, malapit na tayo sa gasolinahan kung saan ako tumigil para magpagas. Sana nandito. Pag wala dito, mag-aabono talaga ako niyan. Kasi kung wala dyan guys, sa biyahe ko nalaglag, lumipad sa loob ng bag ko. Sobrang gaan kasi nung bulaklak. Possible talaga na liparin. Eh bumubukas-bukas pa naman yung bag natin mga tol. Kaya pwede siyang umangat at yun, malaglag. Sana nandito. Ako, wait, wala. Sana mura lang. Sana 10 piso lang yung flower bouquet. <laughs> 10 piso, no? Yung delivery fee 150. Sana mura lang, mga 150 or 200 para hindi naman masakit sa bulsa. Doon lang mapupunta guys yung kinita natin papuntang Malvar. Hello ma'am. Nilipad po yung bulaklak. Magkano po ba yun ma'am? Magkano po yun?
200 po.
200. Sige ma'am, abunuhan ko na lang. Wala po eh. Sobrang gaan po kasi nung yung bouquet ma'am eh.
Hindi po kasi sa akin yun, order lang din siya sa akin.
Ah, ganun.
Sa akin yung ano, sabi niya sa akin para magpapagawa daw ulit siya ng isa.
Opo. Sige, abunuhan ko na lang.
So, yun ang mangyayari mga tol. Magagawa uli si ma'am ng bago. Tapos, hahatid natin doon. Yung gagawin niyang bago, babayaran ko yun, 200 pesos daw. So, mangyayari niyan. So, yun.
Yan, okay lang po yan ma'am. Ma'am, okay lang Gcash ko sa'yo. Sige ma'am. Ma'am, dito sa taas. Grabe ka ha. Pinaabono mo pa ako ha.
Ma'am, thank you po ah. Pasensya na po.
Ka na.
<laughs> Opo, ma'am, thank you po.
Sayang din oh.
Meron ka bang tindahan online, ma'am? Meron po.
Ano ba?
Online, meron. Ano pong pangalan, ma'am?
Piyuso.
Piyusuk. Okay. Sige, ma'am, thank you po. Piyusuk. Alright. Thank you, ma'am. Tao po. Ito na, guys. Andito na tayo. L po, ma'am. <laughs> Ma'am, pasensya ka na ah.
Okay lang.
Ano, wala na naman. Grabe tong bulaklak mo, ma'am. Pinag-abono ako ah. Sige, ma'am, thank you po.
Thank you po. Ingat po.
Wala bang tip? <laughs> Sige, ma'am, thank you po. Biro lang, no? Wala ko, wala na naman eh. Nangangain nata ng bulaklak tong bag natin. So, thank you, Ma'am L. So, hindi pa rin naman tayo malas ngayong araw, mga tol, dahil nakakuha tayo ng booking dito papuntang Los Baños. At meron siyang delivery fee na 199 pesos. So, bali yung nawala nating bulaklak, nagabono lang ako ng ano doon, 60 pesos. Kumbaga, yung delivery fee na binayad sa akin, yun na rin yung pinang-abono natin. Nagdagdag lang ako ng 60 pesos. Kasi 145 yung binayad sa atin eh.